Magandang araw! Welcome sa aking mini vlog. Nagluto na nga ako dyan mga ating ng kanin at syempre dahil nga sira mga ating ang initan kong di kuryente, dito nga muna ako magtsatsaga sa kasirola mag-init ng tubig para sa aking pangkape. At syempre mga ating kagigising-gising ko lang naman kasi mga ating kailangan natin magmuni-muni at pagkatapos kong magkape mga ating pinakain ko na si Cyrus para makapunta na nga ako dito mga ating sa bilihan ng isda.
Magkano, magkano kilo? Ang sigang. Di kayo nagbo-boneless? Eto, magkano?
Wala na! Kahapon na kasi naubos. Ano ba yun? Kasi ng linggo. Kaya ko matulog.
Mustasa pala to. Ano ba yan? Makalabanos eh.
At pagkabili ko nga mga ating ng isda ay dumiretso na nga ako dito sa O C para bumili nga ng konting pangangailangan namin sa loob ng bahay. Ang bilis nga kasi mga ating maubos ng mantika namin, ewan ko ba baka iniinom nga ng mister ko. Charot! At umuwi na nga rin ako agad mga ating, ay Diyos ko, Rudy, napakainit sobra. At ito na nga mga ating, inumpisahan ko na ngang lutuin dito ang sinigang na bangus. Rinig ko na ang alarm ng cellphone ni mister, alam ko maaga itong papasok. Na lang nakaluto na ako kanina ng kanin. Ito na nga luto ng sinigang na bangus. Kaya tikman na natin kung okay na yung lasa. Kaya hanggang dito na lang. Hanggang sa muli. Maraming salamat sa inyong panonood.